twenty-one years old na binatilyo patay matapos aksidenteng mabaril ng sariling kaibigan sa Negros Occidental. NEWSCOOP mula kay Maine Barreto.
Dead on arrival sa ospital ang isang twenty-one anyos na lalaki matapos aksidenteng mabaril ng kanyang kaibigan sa barangay at Tabunan, Bago City, Negros Occidental. Batay sa investigasyon ng pulis, nagwawalis ang menor de edad at isa pang kaibigan sa loob ng bahay ng binatilyo nang dumating ang biktima at hiniling umano sa menor de edad na kunin ang baril ng kanyang stepfather. Akmang iaabot na sana ng menor de edad ang baril sa biktima nang hindi sinasadyang nakalabit nito ang gatilyo at pumutok ang baril kung saan aksidenteng tumama ang bala sa noo ng biktima. Dinala na rin sa Women and Children Protection Desk ang binatilyo para sa kaukulang disposisyon habang ang baril ay nasa kustodiya na ng mga pulis. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.